Lang po!
Ay 24th Sunday na po tayo. Sa unang pagbasa sa Ebanghelyo, ang tema, pagdurusa. Pero sa unang pagbasa, suffering servant of Yahweh ang tawag dyan. Ang tawag dyan actually, sa ating Tagalog, alipin sa gigilid. Wala siyang magagawa. Pinagawa sa kanya ng amo, dapat niyang gawin. Sa Ebanghelyo, sabi ni Jesus, ang gustong sumabay sa akin, sumunod sa akin, alagad. Eh ito ang pamamaraan ko na pag-inkumbinyente pero ikabubuti ng iba, gagawin ko. Alam niyo bakit tayo umaangal sa pagdurusa? Kasi inconvenience sa atin, gambala sa atin eh. Eh ang Panginoon, <laughs> nagambala para tayo iligtas. Sabi niya, gusto niyo sumabay sa akin, gusto niyo sumunod. Lahat ng pagkakataon sa darating na mga araw na to, na parang gambala, gawin niyo alang-alang sa kapwa. Ikabubuti ng kapwa yan, gawin natin. Alagad tayo niyan. Hindi tayo aligid sa gigilid.